Multo pa lang yung nagpaparamdam kasi sa akin. <laughs> Multo pa lang yung nagpaparamdam kasi sa akin.
Ano pa?
<laughs>
Multo. Multo.
Chikatezz today.
Talagang nabuhayan ang loob ang Barda fans, matapos ang hiwalayan ng Jackby, dahil inaasahan ng mga fanay, na eventually ay magkakadevelopan sina Barbie Forteza at David Licauco sa tunay na buhay. Ngunit sa ngayon, wala pa rin daw bagong lalaki sa buhay ni Barbie Forteza, nanatili pa rin daw single ang aktres, ilang buwan matapos silang maghiwalay ng kanyang ex-boyfriend. Tila nakapokus muna si Barbie sa self-love, base ito sa naging sagot niya sa isang panayam, natanong kasi ang actress, tungkol sa estado ng kanyang puso, tumaas na ba ang standard niya? O naging mapili na ba siya? Hindi naman ako strict about it, kung may magpaparamdam, wala namang problema, pero sa ngayon, multo pa lang yung nagpaparamdam kasi sa akin, natatawang pahayag ni Barbie, dahil nga dito, umani ng samot-saring reaksyon ang kanyang pahayag.
Ako strict about it. Kung may magpaparamdam, wala namang problema. Pero sa ngayon, multo pa lang yung nagpaparamdam kasi sa akin. <laughs>
Tanong tuloy ng mga fanay, sino daw pala yung magagalit sa kanya, pag pumasok siya sa PBB na makipag-date?
Paano pag pinapasok ka sa bahay ni Kuya, willing ka ba?
<laughs> Hindi ko pa naisip, pero nakakakaba, nakakatakot. <laughs>
Kasi si Sana pumasok na dun eh.
Ay, talaga?
House.
Kamusta?
Okay naman, nakipag-date siya.
Oh, for sure. At nakapag-date siya? Nakapag-date siya? Sige pala. <laughs> Hindi ba kami magalit? <laughs> Hindi ba kami magalit? <laughs>
Tila nga at pareho silang hirap umamin ni David. Ganun pa man, halata daw na in love si Barbie, dati kasi, I'm in love with myself ang sagot niya, ngunit ngayon ay open na siya kung may magparamdam, sinabi man daw ng aktres na walang nagpaparamdam sa kanya kundi multo, ngunit ang tawa niya tila may tinatago, kinikilig na parang bata. Samantala nang matanong si David kung ano ang soundtrack ng kanyang love life, ito ang kanyang naging sagot.
I Think I Love You was probably the soundtrack of my love life. Pero ano pa? Multo. I love that song. Siguro Taylor Swift song. <laughs> Siguro Daylight or Collide. Alam niyo ba yung Collide by Howie Day?
Yung I Think I Love You, halata namang para talaga kay Barbie, yung Multo naman, favorite song din ni Barbie, at konektado sa sagot ng aktres na multo pa lang daw nagpaparamdam sa kanya, Daylight song ni Barbie para sa kanya, at ang Collide, bagay na bagay sa kanila, tila silang dalawa ang inilalarawan sa naturang kanta, opposite attracts ang peg ng song na Collide. Samantala tuloy-tuloy pa rin daw ang love team nila Barbie Forteza at David Licauco, nagpahaging na rin si Barbie na mayroong bibisita sa kanyang bagong serye, ang Beauty Empire, na halata namang walang iba kundi ang kanyang ka-love team na si David Licauco.